Sa mga mahigpit na paglaban sa labas ng bansa, naglalayon ang Gilas Pilipinas na mapanatili ang kanilang pagiging isa sa mga kinikilalang koponan sa basketball sa buong mundo. At ngayon, may malaking pagkakataon ang koponang ito na makapasok sa Olympics Classification Round. Sa kasalukuyan, kinakailangan lamang ng Gilas Pilipinas na magtagumpay sa dalawang laban laban sa South Sudan at China upang masiguro ang kanilang pagkakataon na makapasok sa Olympics. Isa itong malaking hamon, ngunit ang Gilas ay kilalang sa kanilang dedikasyon at kakayahan na makipagsabayan sa mga malalakas na koponan. Una, ang South Sudan. Isang koponan na bagamat bago sa larong ito, ay hindi dapat balewalain. Ang Gilas Pilipinas ay dapat magpakita ng kanilang kasanayan sa depensa at opensa upang makamit ang tagumpay sa labang ito. Ikalawa, ang China. Isa itong koponang kilala sa kanilang kakayahan sa basketball. Subalit, ang Gilas Pilipinas ay hindi dapat magpatalo. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na estratehiya at pagtutulungan, maaring makamit ang mahalagang panalo laban sa kanilang kalaban. Bukod sa talento ng mga players, mahalaga rin ang suporta ng mga Pinoy. Ang walang sawang pagsuporta ng mga kababayan ay nagbibigay lakas at inspirasyon sa koponang Gilas Pilipinas. Habang itinataguyod ng Gilas Pilipinas ang kanilang mga pangarap na makapasok sa Olympics, ito ay nagbibigay galang at inspirasyon sa buong bansa. Ang laban para sa bayan ay patuloy na nagpapakita kung paano tayo nagkakaisa bilang isang bansa para sa iisang layunin. Hayaan nating sumalaysay ang kasaysayan ng basketball sa Pilipinas sa pamamagitan ng tagumpay na ito. Kaya't suportahan natin ang Gilas Pilipinas sa kanilang paglalakbay tungo sa Olympics Classification Round. Sa pagsasama-sama at pananampalataya, malayo ang mararating ng koponang ito. Sa mga darating na laban, tandaan natin na hindi lang ang Gilas Pilipinas ang naglalaban para sa Olympics, kundi tayong lahat bilang isang bansa. Suportahan natin sila, itaguyod ang bandila ng Pilipinas, at maniwala na sa tulong ng bawat isa, makakamit natin ang tagumpay. Laban, Gilas Pilipinas. Pusong Pinoy, laban.